Ah, magandang araw, may gagawin na tayong ano, ito, ah, ano to, ah, strobe light, ah, ah, disco light. Ang lumalabas na kulay dito ay iba-iba. Ah, ginagamit to sa ano sa sa sounds, tapos pinapagana to para yung paligid gumanda ang kulay. Ah, ito yung ano, ito yung klase ng ano, no? Ito yung ginagamit nila para gumanda yung paligid ng ano ng ng sounds mo. Yan. Ito, ito ang nakalagay sa kanya. Ito yung pinaka-panel board niya. Yan, yan mga pindutan. Menu, up, down, enter. Tapos dito, ito lang, mga ganyan. Tapos itong, ano, yung pinaka-kordon niya, ay nawala, naputol. Um, ah, buksan natin, tingnan natin yung loob kung ano yung mga pyesa niya rito. Ito, ito yung mga pyesa niya rito. Ito yung ano, ito yung pinaka-power supply niya sa two twenty. Tapos ito yung ano, yung pinaka-output niya na low voltage. Ito, itong parte nito. Ito yung high volt sa two twenty. Tapos ito yung ano, yung panel board niya. Ayan yung pyesa niya para mag ano, pag pumindot ka rito, yan sa menu, ang itong anong to, yung lights na to, mag-iba-iba kulay. Yan, yan ang trabaho niya. Ito yung panel board para sa ano, controller nito na naman ng liwanag. Yan ang loob ng ano, ng ano to, uh, disco light nito, pinaka strobe light. Yan. Bali ang gagawin natin dito, eto, naputol yung ano, yung kordon niya. Bali kakabit natin siya. Tapos titingnan natin kapag naikabit natin na uh, kung gagana na siya o may problema pa. Yan. Ito, ito yung ano niya, yung kordon niya, ito yung naputol. Ay, dudugtong natin siya dito. Ah, susubukan natin kung may problema pa o okay na. Ito, ito yung kordon niya. Ito. Ah, tanggalin na natin to. Bali ito, ah, susunod natin dito. Yan, dito siya nakalagay. Ayan, ah, bali ang gagawin natin, idudugtong natin siya dito sa naputol. At susubukan natin kung ano siya, kung gagana na siya.
Ayan, naikabitan natin yung ano, yung ano yan, yung kordon niya. Ito, naiayos na rin natin yung ano, yung linya niya. Ayan na, uh, ang gagawin natin ngayon, susubukan natin to. Titingnan natin kung gagana na siya. Gawin natin, saksak natin. Ayun. Ayan na siya, oh. Uh, umiilaw na siya. Ito, yung menu, pindutin natin. Ayun, nag-iba-iba kulay, oh. Ayun, pag pinipindot tong menu, ah, nag-iba-iba kulay niya. Ayan, gumagana na. Bali ang ano, laman ng loob ng ganitong ano, ng ganitong mga strobe light, itong mga disco light na to. Itong ano, power supply niya, tsaka panel board, at itong ilaw niya. Ayan. Atakpan natin, titingnan natin kung maganda ang ano niya, reflect. Ayun. Maganda yun, oh. Ayan, ayan ang ano, yung pinaka-reflect ng ano ng itong disco light nito, yung pinaka-strobe light niya. Ayan. May lumalabas sa iba-ibang kulay. Uh, pag pinipindot tong menu, ayan. Ayan ang ano, ang laman ng pyesa nitong ano to, itong mga disco light na to. Uh, okay na siya. Problema lang niya yung cordon. Uh, naidugtong natin, gumana na uli siya. Magagamit na uli ng may-ari ito. Uh, sige po, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan niyo. Ayan.